Magandang araw mga kaiping, no? So ngayon ay igo lang man unta ko mag ano mga kaiping ba? Ano, ano, ano? Yung makisakay. Pero ayun, napunta ako sa Jollibee, no? Napakasarap dito sa Jollibee mga kaiping, no? Kasi marami ang makakain dito kasi pangmayaman daw tong Jollibee. Pero okay lang, hindi naman hindi naman tayo bibili eh, lilibre lang tayo, di ba? Eh, sana all. So pagkatapos ng klase ko mga kaiping, no, ay naghahanap ako ng sasakyan. Pero ayun, merong nag-offer sa akin ng masakyan. Kaya ayun, ginagrab ko na mga kaiping para makatipid tayo sa pamasahe ba. So hindi ko alam kung saan sila papunta. Kaya ayun, Jollibee pala yung punta nila kasi uh, mag-i-snack daw sila mga kaiping, no? So ako, uh, no choice, isinali na rin nila ako. <laughs> Kapalan na to ng mukha mga kaiping, no? So ayun mga kaiping, nakakain na tayo. Nag-order na sa Tijanji ng ano, makakain. Pero ayun, nauna pa yung soft drinks mga kaiping. So napakasarap, napakalamig mga kaiping ba. So ayun na mga kaiping, no? Mag-picture taking muna tayo kasi meron pa tayong pang memories ba, di ba? Ibinigay na sa akin yung napakalamian na burger at saka yung french fries mga kaiping, plus kasama pang soft drinks. Eh, ayun, napakasarap, mm, linamnam, di ba? Habang ako'y kumakain na mag-isa, kasi ako lang mag-isa na sa table, kaya mayroon ako nakita doon sa labas na laging tumitingin sa akin. O baka gusto niyo kumain ba? Ali, punta ka dito. <laughs> Di ba? O punta ka kasi marami to, hindi ko maubos, charot. Habang nilalamon ko yung burger ay napakasarap pala mga kaiping, no? Pwede pang dungagan ng isa. Uy, ang sarap ng burger nila mga kaiping, no? Sana dagdagan pa ng isa. O, di ba demanding? Habang nilantakan ko ang burger, no? So, ayun, ubos ko na. Ladukan na to ni og isang basong soft drinks mga kaiping. Yung napakamala, napakalamig na soft drinks mga kaiping kasi meron pang ice doon sa ibabaw. Pagkatapos kong uminom ng uh, soft drinks ay kinain ko agad ang french fries kasi baka mabahaw mga kaiping ba o tsaka, o baka mailog sa lain ba, no? Mm, yum, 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 sarap! So may nakita din ako sa labas na gusto siyang magpa-picture sa welcome, welcome, no? Welcome, welcome. O, di ba? So dito pala sa Jollibee nung konti lang yung mga customer kaya ayun, mingaw yung dapit dito mga kaiping ba. Kami lang yung nagtikaw-tikaw dito mga kaiping. So ayun, para walang disturbo ba, di kami lang dito kumakain mga kaiping kasi wala pang tao. Kaya hindi piot yung area ng Jollibee mga kaiping ba. Pagtingin ko sa labas mga kaiping, no, ay maraming masasakyan, traffic pala mga kaiping, no. So dito pala location mga kaiping, no, sa Laman area, Ozamiz City. Ito po yung drive-thru Jollibee mga kaiping. Hindi kami nag-drive-thru mga kaiping kasi nag-check-in talaga kami. <laughs> Ah nga, oy. Pagkatapos namin kumain ay syempre umuwi agad kasi meron pa kami lalakarin mga kaiping. Pagkatapos namin dito sa Jollibee mga kaiping, no, so mababay na Jollibee, babay na, uwi na kami, balik kami sa susunod, o diba? So yun lang mga kaiping yung update natin, no? Nakalibre tayo ng pamasahe, nakalibre tayo ng Jollibee, ah nga, oy. So napakasarap talaga ang buhay.
Uli na mi.
Aman mo gikan? Jubi no, Jubi.
Jubilee.
<laughs>
Medyo bili ni gikan.
Mapimos kini si Ado ron ba? Bye-bye!
Rest in peace!